Number four ay basic financial skills. Ito ay ang paggamit ng pera, pag-iipon at pag-iwas sa impulsive spending. Ikaw ba, magkano ba yung allowance mo? Saan napupunta ang allowance na ibinibigay ng nanay at tatay mo? Marunong ka bang mag-ipon kahit ng konti? Sa panahon ngayon, dapat matuto ka ng mag-ipon habang bata pa and to make it a habit kung gusto mo maging mayaman in the future. Number five is critical thinking and media literacy. Tandaan, hindi lahat ng nakikita sa internet ay totoo. Dapat marunong tayong kilatisin ang source. Sa pag-usbong ng teknolohiya sa modernong panahon ngayon ay kasama ding umusbong ng mga bagay o mga impormasyon na walang katotohanan. Matutong magtanong, magsaliksik at palaging hanapin ang mga logical na ebidensya o kaya naman sa mga facts, sa mga ebidensya at impormasyon. Number six ay basic survival and practical skills. Ito'y kagaya ng pagluluto ng simpleng ulam, paglalaba, pag-aayos ng sariling gamit, o kaya naman marunong nang magpalit ng bumbilya o kaya naman gumamit ng mga simpleng tools. Dahil lahat sa panahon ngayon ay puro automatic, ang mga ganitong skills na rin minsan ay mahirap nang ituro sa mga kabataan. Kaya nga, sa mga bata ngayon, konting problema lang, konting bully lang, ayun, mental health issue kaagad. Nawawalan ang mga kabataan ngayon ng opportunity to understand the process, kaya mahina o mababa ang resiliency. Basic survival and practical skills is all about learning the process. It develops patience, critical thinking, and problem-solving skills. Number seven ay emotional intelligence. Marunong ka bang kumalma, magpatawad, o kaya naman humingi ng sorry? Always remember that emotional quotient will bring you farther than intelligence quotient in many life situations. Masyado ngang matalino pero mababa naman ang emotional quotient. Yes, okay yun, maging top honor ka sa klase. Pero ang katalinuhan ay baliwala kung hindi mo naman alam paano i-manage ang iyong emotional situation or aspect. Pangwalo is how to ask help and questions to other people. Palaging tandaan na hindi pagiging mahina ang paghingi ng tulong sa iba. Ang tunay na matalino ay resourceful. Alamin kung kanino ka maaari o pwedeng dumulog o humingi ng tulong. Halimbawa, sa teacher, counselor, sa mga magulang, o sa mga kaibigan. Dahil sa bilis ng pag-usbong ng teknolohiya sa panahon ngayon, ang mga kabataan ay nakadepende sa kung ano ang naibibigay ng technology kagaya na lang ng artificial intelligence. Imagine mo, sa paggawa ng thesis, paggawa ng simpleng letter ay inaasa pa sa A I. Palaging tandaan na mas lamang pa din ang person-to-person interaction kapag ikaw ay may gustong itanong o matutunan dahil merong mga bagay kagaya ng empathy, attitude, true emotions na madadama mo na makakatulong sa pagtaas ng iyong resilience.